Andyan sa mismong umaanong umalambot na tubig na yan, yan tatalon kung may isda, no? So nag-aabang yung mga kabataan doon. Kaya yung covered ng tubig na yan, yan ang ating fishing ground, no? Hanggang doon. So isang magandang araw na naman sa atin, no, mga katoto. Welcome back to another episode ng ating fishing adventure. Today, kakaibang fishing tayo, no? Yung pananalo ang gagamitin natin after nitong baha, no? Gamit-gamit natin yun, kasama natin sila Katotoy, no? Yan yung pansalok natin, gagawin natin ang pansalo, no? Kumbaga, ano, basketball ang labanan sa araw na to. So, stay tuned muna kung makakahuli si Katotoy, no? Lakas-lakas ng baha na yan, no? Dati dito, yung mga truck, di makatawid. Yung dating ginagamit sa kalsada, no? Ay, yung isang spot natin over there, yung ano, hindi pa nawawash out ng buong water lily, no? Kalahati pa lang. Okay guys, pagkayari ng baha, dito tayo ngayon. Testing tayo mag-fishing. Mga isda yan, oh, yun, oh, nagtatago na yung mga isda. Dito tayo na.
Kaya, nalaglag.
Kung tayo gawin, no? Sa inyong tumatalon yung mga isda sa may agos na yun, no? Ito isang spot natin pinanghuhulihan. Covered pa siya ng tubig. So dito tayo sa mananalo tayo ng isda sa mga tumatalon, no? So over there, dito na yung ating mga amigo, na. Nanalo sila ng isda. Tingnan natin kung marami na silang nahuli.
Yan na, may reporter na, guys.
May reporter's notebook. Ay, guys, dito lang, ayun, ha. Tumatalon yung mga isda. Ah, guys, marami nang huli, guys.
Wala pa, guys, maliliit.
<laughs> Oh, wala pa tayong pag-asa dito sa spot, kundi yung pagtalon lang na isda, no? Tingnan natin yung huli natin, mga amigo, kung gaano na karami. Anong oras kayo dumating dito, guys? 3 o'clock?
<laughs> Kararating lang, kararating lang.
Ah, nga, yan. Tingnan natin yung mga huli.
Pang-apat na batch Na kami. Kanina, meron
Oh, kanina marami nang galing dito kanina, no? Tingnan natin yung huli. Yan, guys. Yun, mga karpa. Ayan pa yung isang pasalo nila. Kanina daw, malalaki na. Yan! Nagte-testing tayo, no? Together with Katotoy, Kananay, Bechay TV. Tayo nga tropa natin dito, no? Ta-try tayo manalo. Ah, guys, gamit na natin ating panalo. Hihintay tayo ng talon ng isda. Don't be shy, talon na.
Okay, waiting, waiting tayo kanina daw, no? Pang tatlong batch na sila, no? Malalaki daw kanina. Oh, ngayon, waiting, waiting pa tayo. Medyo mas malalim kanina, no?
Eh, ganyan lang din. Baba pa.
So, nung sinlaki lang tayo ni Katoto, no? Yun, ganito lang din ang ginagawa natin, no? After ng baha, paghupa, yung pagtalon ng mga isda. So, kanina nga daw, no, mga katoto, marami na nahuli dito yung mga nauna maaga, no? Mas malalaki yung mga nagtalo naman. Pa, ngayon, waiting, waiting tayo. Medyo maliliit na lang yung ano. Dumalang yung pagtalon, no? Pero still meron pa rin. Kaya yung pagtiyempo ng actual ang kailangan natin mai-cover. Paano yung pag-shoot sa ating pansalo. Ayun guys, si amigo. Patingin nga ng panalo mo, amigo. <laughs> Ay, ang pansalo niya. Ay, sa may kabila, mukhang hindi pinaghandaan na. Malaking panalo niya, ah. <laughs> Ay, sa atin, maliit lang.
Naubos na ata.
Ay, naubos na ata, guys. Naubos nyo na. Guys, nahiya ata, guys, sa atin, ah. Anong dumating tayo? Ito wala na. Until now, wala pa rin sa atin. Okay guys, nalilihis yung pag-open natin ng camera, no? Pag may biglang tumalon kasi unexpected yung pagtalon nila, no? Tiyempuhan lang natin pag nakuha natin yung pagtalon talaga. Waiting, waiting. Okay guys, ano, kung paano yung tubig yan. Isang araw yan, punong-puno yan, no? Ngayon na. So, ito, hintayin na lang natin yung paghupa pa nito, saka yung pagtining konti ng tubig. Siguradong may isda ang mga isda, guys. Pagka may dalang isda ang baha. Ayan, mag-harvestan time dyan. Ayun, sa may kabila doon, may testing na. Sila Lolo Pipeng, no? Matry na silang mamingwit. Pero pagka ganitong malapit, ayun, nasa may harapan natin, tumalon. Talaga namang <laughs> hindi natatimingan. Hindi talaga tayo pinatatiming ng mga isda na to, no? Eh, talon kayo ngayon. Ayun, sa kabila naman. <laughs> Ayun, yung mga moment, hindi natin nakukuha yung pagtalon, no? Nalilihis tayo, guys. Come on.
Pag nag-open tayo ng camera, nalilate na tayo, no? Ikaw sa kabila. Tempohan niya. Alright.
Alright.
Kaya ko na po, pagkain ng kambing.
Oo, pagkain ng tao.
<laughs> Kahit ano. At tayo, huwag masyadong lalapit, diyan ka lang. Nasa lubong sa isda dyan. Up experience. Ayun, nadakma na. <laughs> Ayun, tumalon. Ayun, nadakot ni Taba. Ayun. Tumalon lang doon sa may tuyo, no? So dito kay Katotoy, meron din tumatalon dito kanina pa, no? Abang-abang ka lang dyan, Katotoy. Oh, kailangan natin bantayan si Katotoy, no? At baka tangay ng agos. Pero malakas ang loob ng bata na to, no? Yan ang gusto niyang playground, yung mga ganyang tubigan. Pinaglihi rin sa Shokoy. Talo isang bata, ayun! Nahuli niya doon sa may kanyang lambat, no? Yung tumalon. Ayun, dami ng huli. Tulungan mo na, salukan mo na! Yan, kasalukuyan na nilang pinapandaw yung kanilang net, no? Yung pagsuba ng isda, yan, nakukuha dun sa kanyang net. Ayan, isang bata, no? Ayan, yung mga retasong mga net na lang, no? Napapakinabangan kapag after bahang ganito. Ayan, hirap na hirap niyang dakmain. Ayun, daming laman. Okay, ito sa gawing unahan. Ayan, oh. Ayan, kanyang patalon. Dami ng laman ng kanyang lambat. Ayun, nakakarating na sa may gawing unahan yung mga isda, no? Pagka lumampas sa atin. Ah, patingin!
Sige na, huli na. Ayan na, dami na agad, no? Gano'n yung nahuli nyo kanina?
Ha?
Malalaki?
Maliliit lang, may malaki.
Ah, may malaki. Ah, mga anong oras nagsimula?
Alas 6.
Alas 6. Ayun guys, medyo tinanghali tayo. Anong oras na? 8 o'clock na, no? Yung bakbakan kanina, sila yung nakasakote.
Sabi ko rin pala nila nakawa.
So far, betlog pa rin kami ni Katotoy, no? Ano, Katotoy, wala pa? Oh, pati yung batang maliit, oh, nangangapa na lang. Kami dalawa ni Katotoy, betlog pa rin. Abang-abang ka lang, Katotoy! Kamasyadong tatabi niya sa malakas na agos. Atras kang konti, Katotoy. Maabot naman ng panalok mo yan. Yan, para ma-experience din ni Katotoy, no? Yung dati natin ginagawa nung bata tayo. So, ganong edad kami sa Batang Mataba na yan nung araw, no? Edad kami ni Katotoy ngayon. Ayan, yan ang inaabangan namin after ng baha, no? Abang-abang na lang tayo ng paghupa dito ng agos ng tubig na to, mga katoto, ng mga 2 days pa. Tapos pag tining ng konti ng tubig niyan, harvest tayo dito, sigurado na isda. Ito na yung palatandaan natin, magpipiesta ang buong paligid dito, no? Mga dumadayo, mga angler, no? So kalimitan dito, pagka nalit na tayo ng punta, sigurado wala na tayo pupwesto, nagagawi na tayo ng malayo, no? So give way tayo ngayon, si Katotoy, hindi nakakita. <laughs> Abang ka lang, Katotoy, andyan na. Ayun, sa harapan ni Katotoy, tumalon, hindi niya napansin, no? Kakalaro pa niya. Excited si Katotoy. Ah, enjoy na enjoy si Katotoy, no? Nag-ano siya sa mga pagtalon ng isda. Kasi yung tapat ni Katotoy na yun, yung isang ating pinag-aarbisan ng malalaking tilapia, no? So waiting waiting lang tayo dito ng ano, paghupa nitong baha na to, no? So far kahapon napakalalim pa, hindi ka makakarating dito. Nalampas pa dun sa may karsada na yun, ano? Kahapon. So ayan, nahupa na. Yes, Taba, nagdiskarga na ng isang ano, isang sako. Kanina ka pa, Taba? Hindi pa giniginaw si may huli na naman yung kanyang net. Ayun, yun ang kanyang net, malaki. So nag-aabang lang din doon ng pagtalon ng isda, tapos makakarating din sa kanyang net, no? So far, kay Katotoy, wala pang naliligaw. May tumalon na naman gawi dito, no? Sasakotehin nila dito sa ano, ayun! Salok, salokin nyo.
Andyan lang siya, no? Lumampas dito sa pagsalo. Na, nakabalik?
Wala. Balik dun.
Ano lang talaga, kailangan attentive, no? Exciting to. Katotoy, atras ka ng konti. Medyo malakas yung nasa unahan mo. Atras ka ng konti. Lumipat ng pwesto si Katoto, no? Dito mas madalas yung talon ngayon. Kanina doon, sunod-sunod doon. Ngayon, na dito naman, no? Pailag. <clears throat> Alis to ka, Katotoy. Biglang babagsak sa mukha mo yan. Baba mo ng konti yung salok mo para may iatras mo yung salok mo. Yan. Yung forma ng pangsalo. May isang ano pa ng huli nito mga bata, no? Ayun. Another set ng huli na naman nila. Buhay na buhay na ang ulam sa mga bata, no? After ng baha. Ayan, lagi nakakailag si Katotoy sa mga tumatalon, no? Hindi kasi malaman kung saan siya pupwesto. Abang mo lang yung salok mo. Kung saan ang papasok dyan yan, pagka ayun, no? So, ano lang, ha, pagka natapatan na nakita mo yung biglang pagtalon yan, no? May tendency na masalo. So guys, yun ang purpose natin kaya sinama natin si Katotoy, no? Para yung experience ng pag-fishing natin ng bata tayo, mararanasan din nila. So pa, yung apo ni Tatay Bimbim, di muna natin maisasama, mas medyo mas malikot yun, no? Mas bata kay Katotoy yun. Baka tangay na agos, medyo malakas yun. Di pa sanay sa ganito yung bata, kaya si Katotoy muna. Ang papa-experience natin. Mas Katotoy, magaling na yan sa ano, rod and reel pagka sa pamimingwit, no? So sa ganitong klase na lang. Ayun, nakasalok daw siya kaya lang maliit, lumusot. Ay, nakakaligtas sa kuha ng camera natin mga pagtalon, no? Guys! Sunod-sunod yun, no? Naka-off tayo ng camera. Try natin isalok yung ano natin dito sa ilalim ng umaagos, no? Kung meron tayo mahuhulog. Tabi ka muna, Third. Baka meron na dito. So, try tayo mga sasalok.
Yun! Kaligtas. Tumalon sa ating mismong harapan. Okay guys, nahuli na tayo ng pagdating, no? Menos na yung pagtalon ng mga isda, no? So, ang abang-abangan na lang natin dito itong paghupa tayo ng baha. Bawi na lang tayo sa pamimingwit, no? So that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. At bokya tayo sa mga tumalon. Wala tayong inabutan, no? Medyo tinanghali na tayo. So that's it muna po tayo for today, no? At maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? Abang-abang lang po. Pagtiktik ng tubig. Harvest ang time dito na po. So hanggang dito muna po tayo sa araw na to. Hanggang sa muli po. Paalam!